Mag-add pa kaya tayo ng ibang ano? Ibang...
Oh!
Yes, we're done! For delivery na po ang ating mga juice and snacks. Sa...
May toy car!
At may toy car pa.
Dito.
So, diretso na po namin itong dadalhin sa dating school ni Stella. Mag-add pa kaya tayo ng ibang ano? Ibang... Wait lang. Tingin-tingin pa tayo dito na pwede nating ma-add.
Ma, can I...
Yes, Stella?
I said wait for me.
Ah, sorry. You're playing out there kasi.
So, eto guys, twenty pieces. So, bali tatlo na lang kukunin natin. And fifty-one pesos lang siya.
So, mag-a-add pa po tayo ng uh, Nissin wafer. At na dati ding naging T V commercial ni ate.
For our rainbow food picnic.
May bibilin din si ate for her ano, picnic ng kanyang mga friends.
Bili din kaya ako na to. For red.
Okay lang. Ilan lang naman kayo, di ba?
Isa kami nang dadalhin.
O sige, yan na.
Isa lang sa akin. Tas, ganap ako ng iba pang pagkain.
Dalawa, tatlo.
Lima kami. Uy, what are you getting?
Hayaan mo, you like it? Oh, hayaan mo, kanya.
May delay pa siya eh.
Ah. Oh, hayaan mo kung yun ang gusto niya.
Ba talaga pag...
Okay, let's go.
Okay, next orange.
Orange.
Ah, alam ako. Alam ko, orange.
Wait lang. Break time.
Diyos ko, dito muna tayo.
Tayo.
<laughs> So, we're almost done. Papalamig lang kami. At mamaya, i-deliver na namin to sa school ni Stella. Ano yun?
Sabi mo, bingo? Ano ba ka? Bingo?
<laughs> Shh!
Or aso?
Ikaw, kulit mo ah.
I want to buy this toothbrush.
Ah, really? That's too big.
Tell me the difference. Is this a toothbrush or not?
<laughs>
Tell me, Mommy.
Ano, we're almost done. Let's go.
Oh, we're almost done.
Ay, hindi pa ba?
Rainbow foods nga. Red hanggang pink.
Okay.
Siyempre, hindi pwede si Stella lang gagastos. Ako din.
So, we're almost done. So, anong sinasabi mo, Stella?
Ma, you promised.
What is the, what's promise?
You promised me we will get the toys for my friends.
Toys for your friend? We have a lot of toys in the house. We will share your toys.
Wag na. This is
And you too, you have a lot of toys na.
Lahat yan, meron ka na sa bahay.
Oh, see?
this is only hmm, maybe I will just get only one for me.
It's for boys.
One for me lang. Ma, meron ka may ganyan.
Yes, you have already like that na, Stella.
Airplane.
Ano ba? Gusto pa ng airplane.
No way. Robot? No way. That's too expensive for you. No, that's boring. Oh. Wait, what is this?
Ayun na, oh, snake. Stella, oh. Stella.
This looks weird.
Snake and ladders.
Parang meron na tayo nito.
And ladders.
Na malaki. Feel.
Eh, gusto ko bubble gum.
Ito na lang, oh.
Diyos ko, wala namang na- nagagawa ang bubble gun. Ipi-play mo lang yan, then wala na after.
Ito na lang, oh. Squishy.
You get just another toy na magagamit mo talaga.
No, I don't like it.
Di wag.
Maybe something else is like,
Yes. Maybe something else.
like a little car.
Car. Ayun na, pink remote control car.
That doesn't even look cool.
Okay, let's go. Wala nang napili.
Lego? We don't need Lego. I decided to pick a car instead.
Oh, ano ba nagagawa ng car na yan? Check mo muna. At nakaturn na pa siya sa red mo. Ay, don't scratch your eyes. It's dirty.
three hundred twenty.
Ay, babawas natin dito sa budget niya. Age six plus, may remote dahil mas malaki. Okay, three hundred pesos. Not bad. Let's go! Okay na, Stella? Go.
Ipaprank natin si Stella. Kunyari, pag i-check out na, sasabihin niya, where's my car? Sabihin, huh? What car?
<laughs> Okay, let's go. Oh, let's go na. Wala pa.
I-out mo na para mag-punta na.
Chiring!
Card?
Okay yan, dito tayo.
Mag-card ba tayo?
Oo, let's go. We're done.
Lahat na to, ma?
Unahin mo na muna yung sa school ni Stella. Huwag mo ihalo yung sayo. Unahin mo muna yung sayo pala. Sayo. Kasi mas konti lang yun eh.
Papala sa akin.
Ano yun natin, Astrid?
Yung card daw niya.
I see them.
Ano yung Stella?
Ito pala akin.
Yung car ko!
O, nasaan your car mo?
Hindi ko alam.
Ito pa pala akin din.
I don't know where is your car.
Ito din pala.
Ah!
Let's check it. Baka nasa ano ilalim.
Nope. All drinks.
Ay, bakit mo sinama? Dapat, I, I mean yung ibubukod yung sayo.
Okay na.
Unahin na po yan, oo. Sa isang lalagyan.
Ito yung akin.
Ma, wala!
Alin?
Wala yung car ko! Nabalik ni ate!
Ano binabalik?
Ate, saan mo nilagay yung car niya?
Wala. Wala akong binabalik na car.
Nabalik ni car ko! Sa grocery stop!
Oo, yan. Oo. Yung mga ganito kalalaki, ay!
Ah.
Ah!
Ikaw naman pala, eh, tinatago mo ate eh. Oh, wait lang yung car, ha?
Later na yung car. Later.
<laughs>
Later pa. We're gonna finish the food muna.
Ah!
Mainit na ulo ni Stella. So, ito na po yung mga naipamili namin.
Yeah! Ma! Ma, sobra baho yung basket!
Ah, baho, basket.
Opo, hindi nila nalinis kasi paper yan.
Hindi pa nakakadating sa bahay.
Ah.
Ubus na agad yun.
Wait!
No! Wait! No!
Grabe, eksakto ah. two nine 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 point ten.
What?
Yes, we're done! For delivery na po ang ating mga juice and snacks. Sa, at may toy car pa.
My toy car! Dito.
So, diretso na po namin itong dadalhin sa dating school ni Stella. Let's go!
Yung picnic.
Hmm?
Yung picnic.
Let's go! So, we're here. Nandito na po kami sa Saint Joseph. Saint Joseph Child Development. O, dito po ang dating school ni Stella nung siya ay daycare. <laughs> Ay, dito pala masarap aircon. Sa ano? Hindi aircon din sa Winfair. Eh. Apakainit mamili.
Okay.
Opo, pero mura lang talaga siya.
Mura talaga dun. Kailan kami, picture ka muna, then.
Okay. At ito lang ba sa kanila? Itong dalawa?
Yes. Kukunin pa nga dapat nila para sa picnic namin eh.
Okay. <laughs> Okay, we're here.
Hindi, para ano. Ay, picture ka muna.
Wait.
Sabi, picture ka muna eh.
Namiss mo yung toys namin, ate. Ha?
Okay. Mag-add pa kaya tayo ng ibang ano? Ibang... Wait lang. Tingin-tingin pa tayo dito na pwede nating ma-add.
Mom.
Yes, Stella?
I said wait for me.
Ah, sorry. You're playing out there kasi.
So, eto guys, twenty pieces. So, bali tatlo na lang kukunin natin. And fifty-one pesos lang siya.
So, mag-a-add pa po tayo ng uh, Nissin Wafer. At na dati ding naging T V commercial ni Ate Choco Nissin Wafer. Ah, malik baligtad ba?
Si Choco Wafer.
Baligtad, cheese.
Dalawa, tatlo.
Lima kami. Uy, what are you getting?
Hayaan mo, you like it? Oh, hayaan mo.
May delight na siya eh.
Kanya. Ah. Oh, hayaan mo kung yun ang gusto niya.
Ba talaga pag...
Okay, let's go.
Okay, next orange.
Orange.
Ah, alam ako. Alam ko, orange.
Wait lang. Break time.
Diyos ko, dito muna tayo.
Tayo.
<laughs> So, we're almost done. Papalamig lang kami. At mamaya, i-deliver na namin to sa school ni Stella. Ano yun?
Sabi mo, bingo? Ano ba ka? Bingo?
<laughs> Shh!
Or aso?
Ikaw, kulit mo ah.
I want to buy this toothbrush.
Ah, really? That's too big.
Tell me the difference. Is this a toothbrush or not?
<laughs>
Tell me, Mommy.
Ano, we're almost done. Let's go.
Oh, we're almost done!
Ay, hindi pa ba?
Rainbow foods nga. Red hanggang pink.
Okay.
Siyempre, hindi pwede si Stella lang gagastos. Ako din.